Okay. Ano?
Kung anong gagawin mo dyan.
Oo, yan oh. Toyota Vios. Issue nito, may lawa daw sa loob ng cabin. So, yung aircon mahina, tsaka parang ano, parang maingay yung blower. Buksan natin. Bukas ba ito, Carlo Boy?
Kasi
Ah, sige. Uy! Sumayad, idol. Sige, buksan mo. Ano, Carlo? Chichikin natin. <coughs> So, yun. Sige, aircon mo nga. So, nagpabili ako ng cabin filter. Yun, oh. Narinig nyo. Gugugu, gumaganon siya.
patay yung ano niya natin.
Sige. Yan.
Thermos.
Tapos yung buga ng aircon, eh, may lamig pero maingay. Ano. Yun. Para may gumaganon. Ano.
Parang may kumukulong tubig.
May kumukulo. Mamaya, meron may mga nagtutulo dyan mamaya eh. Pagka tumagal, so may mga nagtutulo. Ibig sabihin, barado yung drain niyan, no? Barado yung drain nito. So pagka na-encounter nyo to, yan. So ito, matagal na rin din nabibilihan ng ano, ng cabin filter. So ito yung cabin filter niya. Toyota Vios. So sa Superman, Batman, Gen 3, pare-parehas lang ito. So yung iba kasi may pangalan ano, tsaka may arrow. So ito naman ay ano, ganun ang pasok niya. So simulan na natin. Ito may pakita na may tumutulo dito eh. Yan oh, parang may tubig. May lawang tumutunog. So yan. Yan. So iba yung tunog ng aircon niya. So dito lang yan oh. Gagawin nyo, buksan nyo to. Tapos pwede nyo hilain. Yan, hilain.
Parang tumatalsik ng tubig pala, ano, sa labas ng, ay sa ano.
Okay. Ayun. Yan. So hilain para matanggal yung glove box. Oh, tingnan muna, Carlo.
Oh, tumatalsik na tubig.
Oh, may tumatalsik din na tubig dito.
Ayan oh, talsik na dito.
So ayan oh. Talsikan na yung tubig, ayan. Ayan.
Galing sa aircon.
Ayan. So ibig sabihin, yung condensation hindi na nakakalabas sa drain. So ayan, nagtatalsikan na yung mga <laughs> ayan oh.
Parang laway na tumatalsik.
Yan. Parang may nagduduraan na dito oh. So ayan. So pagka medyo mahina, number 2, hindi siya magtatalsikan. Siyempre malakas yung pinaka blower niya. <clears throat> So ganito ang gagawin nyo. Oh. Una muna, siyempre palitan muna natin ng ano. Ayan oh, basa na oh. Ayan. Nagtulo na. Palitan nyo muna ng cabin filter. So ito yung cabin filter niya. Nakita nyo, tinanggal ko yung ano. So ito, ayan. Tayin muna natin yung aircon. Sige, parang muna, Carlo. Ayan, nakikita nyo yung up arrow, up arrow.
Yan. So ito, igaganon nyo lang ito, oh. Ito yung pinaka-clip niya. Yan, para mabuksan. No? Ayun, ganun lang. Hilahin nyo lang na ganun. Tapos, ganun nyo na konti. So, ayan na si cabin filter. Makikita natin kung gaano siya kadumi. Oo, ayaw na mahugot. Kasi, madumi.
Mabasa.
Yan. Yun. So, si cabin filter ito, ah. Paano magpalit ng cabin filter? Ayan, oh. Nakita nyo. So, pwede na kayo magtanim ng kamote. Yan, bawang, sibuyas. Mag-alaga kayo ng manok para meron kayong pang adobo. So, ayan, dumi, oh. So, palitan natin. Ito yung bago. So, ganito siya, no? So, ibabalik. Ayan, nagtutulo ang tubig, oh. So, ayan. So, ganun lang. So, punasan mo na yan, ha. Pupunasan. Ang pagbalik, ganun lang. Itutusok nyo lang na ganun. Ayan, tutusok nyo lang na ganyan, oh. Oh, yan. Tapos, balik nyo na yung takip. So, pero bago yan, pupunasan muna natin. And then, syempre, tatanggalin muna natin yung, ano niya, yung barado. So, nagbabara na po yan dito. Diyan. Naipon yung tubig. Check natin dito. Ito yung hose. Carlo, halika dito. Makita mo. Para sa susunod, ikaw nang gagawa. So, ayan. Ayan, ano muna yan. Ito yung hose ng ano, drain, Carlo. Kita mo, ito.
Oo.
Yan. So, ito. Yan ang hose ng drain. So, yun, oh, basa na dito mga idol. So, yan. Ipupush nyo lang yan para matanggal. Tapos, kung may panundot kayo, susundutin nyo yan. No, kasi naipon na dito. So, bago yan, ang gagawin natin ay kukuha tayo ng pansahod kasi madaming tubig yan pagka sinundot. No, so, bago nyo alisin, kuha muna kayong pansahod, ha. Yan. Kuha muna tayong pansahod bago natin tanggalin yan.
Flash.
Yan, oh. So, meron tayong pansahod dito. Sana kasya ito, no? So, tanggalin na natin tong ano, tong hose. Naipon kasi yan dito, eh. Yan. Pag ito tumulo, ibig sabihin itong hose barado. Pag wala, ayun, yung hose nga barado. So, ano lang natin dito. So, yung hose ang may barado. Nakita nyo, di ba tumulo? Yan dito sa elbow. Ayun. Narinig ko na.
Yan na, lumabas na.
Yan na, lumabas na. Tingnan natin. Yan sa ilalim. Ha? Umihi na.
Lalo, tama na.
Oh, yun, oh. Oh, yun. Okay na. So, yan. Kadalasan doon sa elbow. Ayan. Okay na yan. Ang dami. Ang dami tubig. Hindi na pala natin kailangan anuhin. Balik natin. Dito, oh. Yan, dito. Sa elbow. Sa may naka-bend niya. Yan. Meron pang ipis. Yan.
So, okay na yan guys. Ganyan na lang natin konti para ano, ganda yung baba ng ano. Tapos, balik natin to. So, ito ay may clip dito, no? Nasaan na yun? Meron siyang clip. Ito, oh. Yan. Malikot yung camera. Walang nagbibideo. So, yan. Balik yung matting. Balik natin yung filter. Napunasan na po yan. Yan. Ito yan. Takip. Yan, yung up. Glove box. So, glove box na lang. Balik natin glove box, Carlo. Naka-clip on lang po yung glove box dito. Yan. Yan. So, itong glove box, igaganon nyo lang, oh. I-clip nyo lang ganoon. Saan na ba? Ayun. Ayan. Tututok nyo lang doon. Tapos dito, ayan, tutok nyo lang. Tutok nyo. I-push nyo. Yun. Yan yung isa. Yan. I-push lang. Pero ikabit nyo muna ito. Ayan. Pasok nyo muna doon. Sabay ipupush nyo. Pakihawak nga, Carlo. Yan. Kailangan pumasok siya. Kasi hindi makita eh. Yun. Pasok na ba? Pumasok ah. Yan. So, yun. So, start natin. Subukan mo, Carlo. Subukan, subukan. Subuki, subuki. Lalamig. Yun. Oh, wala na yung hangin na ano, maingay. Di ba? Wala na, no?
Patayin natin ulit.
Oh, sige. Oh, sige. Oh, wala na, oh. Oh, wala na yung gugugug. Tsaka malakas na yung hangin niya.
At malamig na.
Di ba? Oh, malamig na, syempre kasi medyo nakukuha na niya yung ano. Ayan, oh. Hindi siya kay ganina na, ayan, number 4. Ayan, kahit number 2 ka lang, number 3. Ayan, mas lalamig pa yan pag tumakbo na yung makina. Ang ganda na, oh. Di ba? Hindi na siya yung oh, lakas, oh. So sa halagang 300, palit kayo ng filter. Tapos bago kayo magpalit, galaw-galawin niyo yung mga tubo doon, yung hose, para maano yung nakabara-bara kung meron man. So ayan yung pinalitan natin.
Filter. Filter. Yan. So, marami ng mga ano, dumi-dumi, no? Filter na yan. Tapos, nag-drain tayo. Yan, oh. Tumutulo. Yan, nagtutulo na siya, oh. Sabihin, goods na yung aircon nyo. Yan. So, naka-aircon yan, dapat nagtutulo. Pag nagtutulo, ibig sabihin, maganda condensation, maganda siya magpalamig. Yun lang. Thank you. Bye-bye.